Because we know, Lord, that you have great plans for our country, Lord. And these things, Lord, will not happen if the change will not start in each every one of us, Lord. Thank you, Lord Jesus. We believe that everything you can do it. And Lord, we leave everything to you. And Lord, we want to glorify you. Amen and amen. Yan ang palakpak natin, Panginoon. So may I call uh, Brother Louis to pray for uh, gracegate, all right, for our church. Okay, so who's next? Uh, Pastor Eric muna.
Tayo po'y patuloy na manalangin. Ama naming Diyos, dalangin namin ang bawat pamilya sa church na ito. Dalangin namin ang bawat pamilyang dumadalo sa church na to. Panginoon, sinabi mo po sa iyong mga salita na anumang mga pagsubok na dumarating sa buhay namin, binibigyan mo kami ng lakas. Dalangin namin anuman pong mga problema, pagsubok na nararanasan ng bawat pamilya sa church na to, dalangin namin, Ama, na patuloy mo po silang pagkaluban, pagkaluban ng kalakasan. Na harapin ito, Diyos, at tulungan mo kaming mapagtagumpayan ito, Ama. Lord, dalangin namin kung mayroon mang relasyon ng mag-asawa dito na hindi po maayos, dalangin namin, Lord, na Ikaw po ang mag-ayos nito, O Diyos. Dalangin namin anumang tangka ng kaaway na paninira o sisirain ang relasyon ng mag-asawa, ng magkapatid. Dalangin namin, O Diyos, na walang kapangyarihan ang tangka ng kaaway na ito. Amin pong pinuputol, winawasak sa dugo at kapangyarihan ni Jesus. Salamat po sa katagumpayan. Dalangin namin, Ama, ang pinansyal na breakthrough ng bawat pamilya sa church na ito. Dalangin namin, O Diyos, sa taong ito na patuloy na dumaloy ang pagpapalang material, financial, O Diyos, higit sa spiritual, O Diyos, na pagpapala sa bawat pamilya sa church na ito, Ama. Dalangin namin, O Diyos, ang patuloy na uh, dalangin namin ang mga pamilya, ang mga kapatid namin naghahanap ng trabaho. Dalangin namin, Diyos, na kayo po ang magkaloob, O Diyos. Yung may mga business, dalangin namin na kayo po ang magpala sa mga business nila, na may, may, may trabaho. Pagpalain niyo po ang mga may trabaho at dalangin namin na marami pang mga ma-promote na mga anak mo sa lugar na ito, sa church na ito, O Diyos. Salamat po sa umagang ito, Ama. Patuloy po na gamitin mo rin ang bawat pamilya na sa mga community na amin pong kinaroroonan ay kami po ang maging susi ng mga tao, ng mga kaibigan namin na hindi pa nakakakilala sa iyo, ay maabot sila, O Diyos, ng iyong pong salita. Sila po ay ma-evangelize namin at ma- madala namin sa iyo, O Diyos, ang mga kaibigan namin, ang mga kapitbahay namin, O Diyos. Tulungan mo kami na mamuhay kami Na ayon sa iyong pong mga salita at kalooban. Salamat po sa umagang ito, Ama. Ibinabalik namin ang papuri at pagsamba sa iyong mataas na pangalan. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus.